Afternoon, gusto pa kami kapag magsasaka. Tayo mag five twenty. Ayan. Magkita tayo dito at ipapakita ko sa inyo kung gaano karami lumot yung bumalot ngayon sa sakahan natin dahil kargado ng uh, yung carbide. Okay, at iba't ibang nutrients sa ating lupa. Tapos meron din tayo mga pinupulyar dyan kanya yung resulta. At pa natin. Dito yung medyo palayo dito sa uh, S L thirty-nine eight ito. Pansinin nyo yung corn natin ay bumubula. Gaya ng sinabi ko sa mga unang vlog ko no, no nakaraang wet season, yung lumot natin ay hindi green na green, parang brown green siya. Okay, ayan. Hindi siya yung green talaga na nakikita. Okay, ayan. Uh, tignan natin yung S L thirty-nine H doon, yung naitanim doon, kung ganyan din yung lupa nabalutan ng lumot. Diyan pa lang, hindi na makakapo, makakasibol yung buto ng damo dyan kung mayroon man sisibol, dahil balot na balot na siya. Kumbaga sa tao, hindi na makahinga. Okay, puntahan natin doon. Yung punlaan natin dyan, oh, green na green pa rin siya, hindi nagbabago, di ba? Yung kulay niya. Hmm. Yan yung parang sabog tanim lang yan na naitanim. Tignan natin ito ang kuwan natin, oh, buhay na buhay na, oh. Di ba? Oh. Nakatikim. Mm, ganyan yung sinasabi ko sa inyo, nabalutan na ng lumot. Mm, kung na-drain man, yan, bumababa na yung tubig, hayaan lang natin. Pero tignan nyo, hindi na makaporma. Yung kung may buto man ng damo dyan, lusaw na. Mm. Kita nyo? Gaano karaming lumot dyan na ibalot. Wala na, di ba? Mahirap nang bunutin. Oh. Wala na. Makuha na yan, malalim na. Ayan na, yung palay natin, umiepekto na yung mga pinaglalagay natin na sustansya. Okay?
Yan, yan yung power ng protocol natin. Matanda na itanim, abangan nyo na lang kung kakayanin pa natin yung abutin yung uh, lagpas two hundred or three hundred kung kakayanin natin gamit yung pro, uh, matandang na itanim, twenty-one days old. Dahil nga ang nangyari ay kakulangan sa tubig irrigation, walang dumadaloy, nag-aagawan sa tubig. Wala talagang dumaloy dyan, kaya halos lahat ng punla ay mahirap bunutin. Buti nga sa atin medyo madali pa nilang binunot dahil meron tayong pinulyar, yung protocol natin sa punlaan, meron tayong sinusunod. Yun yung Yield More Natural All-Purpose Foliar Fertilizer at yung minix natin sa twenty-one zero zero sulfate na Hyper Kompost. Kaya kahit umabot lagpas ito, umabot lagpas tuhod, itong S L thirty-nine H natin ay okay pa rin na bunutin, hindi na transplant shock. Unlike kung wala tayong protocol dyan at ganyan kalaki, baka gagapasin pa yan, mahirap nang bunutin. Gaya nung iba dyan, nabalitaan natin yung iba dyan, binabalita, hindi na talaga nila kayang bunutin kahit yung mga uh, nagkukwento mismo yung mga manananim. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Ayan, ito yung pagbasehan na lang natin. Ika six days ngayon, ganyan na yung tanim natin. Uh, tignan natin kung, oh, nag-umpisa na pala magpalabas ng sowi. Ayan, oh. Makikita natin may lumabas na sowi na, ayan, bago. Hmm. Ibig sabihin yan talagang uh, hindi siya na transplant shock. Ayos ang kapal nito. Pag kahit maglabas lang sila ng tigli lima o sampu na sowi niyan, okay na yan. Kasi base kay Madam Grace sa S L eight H na may kalakihan ng butil nun. S L eight, depende sa variety. At bumubukol sa gilid. Yung inanihan niya sa Santiago City na three hundred per hectares ay kung yung distance nun ay uh, medyo malayo. Ang, ang malayo yung distance niya, twenty-five by twenty-five, at yung average nun, kasi nandun tayo sa actual, nasa twelve lang, ganun. Okay, hindi man kuan na hindi uh, umabot man ng fifteen, hanggang doon na lang, twelve to fifteen lang yung average niya. Sabihin na natin nasa twelve. Ang nangyari kasi doon, talagang malalaki yung butil ng palay niya, pati yung S L thirty-nine H. Doon ko lang nakita, uh, sa totoo lang, doon ko lang nakita kung gaano kalaki yung butil ng palay niya. Kahit yung mga isinama natin, mga taka AgriTIPSpid P H ay nagtaka rin nung makita yung butil ng palay ni Madam Grace dahil mapa sa S L eight at S L thirty-nine H ay ang lalaki. Sabi ko nga ay times three. Kung sa N K fifty seventeen yon, yung mga maliliit ang butil times three. Magta times three yung buto ng butil ng palay niya. Kaya ang nangyari, malakas umani tapos bumukol pa. Kaya kahit na twelve, average lang yung uh, sowi, ay maaabot niya talaga yung three hundred per hectares, lalo't ang hahaba ng uhay na maraming bilang. Okay, ganun lang, ganun lang ang mag-compute. Okay. Sharing is caring. Hindi naman kung maliliit yung butil, kailangan yung maraming sowi. Ganun lang yun. Okay, vice versa. Ganun na lang, happy farmers. Sharing is caring. Ayan, iikot tayo mamaya. Dito muna tayo sa ating mga alaga. At uh, maraming salamat. Yun, tignan natin mamaya yung uh, L P twenty ninety-six hanggang dun. Ay, yung green yun sa atin yun. Yung nandun, hanggang dun, sa dulo. Sa atin pa rin yun, L P twenty ninety-six. Maraming salamat. Ganyan karami yung sa ika two days ngayon na naabunuhan itong kwan natin na may halong Hyper Kompost, Leonardite, humic acid, ay ganyan karami yung naglutangang lumot. Okay, kita nyo na, puro lumot yan. Paano pa makasibol yung pala, uh, buto ng damo dyan kung ganyan yung protocol natin, ganyan karami kaagad yung naglitawang lumot. Malaking tulong yan. Okay, dito malayo pagkatanim dito, hinayaan lang natin kasi punlaan lang naman yan. Maganda para ma-experiment natin. Halos ang layo, twenty-five by twenty-five centimeter. Yan, nakita nyo? Puro lumot. Check naman natin dito sa kabila. Ang iyan ang mga kana, oh, di ba? Puro lumot, pansin nyo? Hmm. Kita nyo kung paano balutan ng lumot. Ito naman yung punlaan ng uh, L P twenty ninety-six. Ayan. Kita nyo kung gaano karaming lumot yan. Diba? Doon tayo sa kabila. Hmm. Puro green na pala yan lahat. Kita nyo? Hmm, okay. Pansin nyo na, nakita nyo na yung uh, protocol natin. Ayan. Ba't pa kayo spray ng spray ng herbicide? Dapat i-maintain nyo kahit sabi ko nga two to three days. Palabasin nyo ng, yung lumot. Okay? Hindi ganyang karami ang magiging lumot ng sakahan ninyo kung kulang sa microbes. Kung abono lang ginamit nyo, hindi nyo mapapalabas yung ganyang karami ng lumot. So, ayan. Mm. Kahit dito, L P twenty ninety-six ito. Sabi ko nga sa inyo, walang transplant shock. Yung nakahiwalay, atin pa rin. Pero yung katabi natin, yellow pa rin. Diba? Yung green na yon, hanggang dun sa dulo sa may nyog, green na yan, ito yung karugtong niyan. Mm, yan, para may pakita ko sa inyo na halos lumot lahat yan. Okay? Ayan, hindi tayo nagkukwentuhang barbero, ginagawa natin. Tinuturo natin, yan. S L, ayan, S L thirty-nine eight H. Tara pa doon para makita nyo. Ayan, ito yung pangatlong pinitak.
L P twenty ninety-six. Yan. Hmm. Puro lumot. Ayan. Nagdoble-doble yung lumot. Nag-times three dahil sa may iminix tayo dito. Yung pangatlong pinitak, ang tatangkad na kaagad. Mabilis lang to makabalik. Magsowi. Ayan. Ang kapal na niyan pag nagsowi lahat yan. Hmm. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Happy farmers! Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid P H. I-upload natin ito. Okay, ika six days, ika four days. O, di ba? Buhay na buhay na. Ito kasi yung last na naitanim. Halos three days sila nagtanim dito dahil gahol ang mga manananim. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Kita nyo, ito video natin, yung mixing natin. At malaman nyo yung iba't ibang klase ng abono. Okay, ito. Yan, yung triple fourteen. Ito naman, sixteen twenty zero. Ayan. Ito naman yung seventeen zero seventeen, medyo turok siya. Ito yung zero zero sixty, mabigat ito. Parang sulfate to. Ito yung urea, magaan. Ayan, ganyan lang ginagawa natin. Ito yung magiging produkto natin na isa. Ito yung Leonardite. Mm. Red mule, pero mas buo-buo pa, bilog-bilog yung kukunin natin. Yung buo-buo, kita ko. Okay, balik pa. Pero, uh, maganda yung mixing. Parang ng simento. Ayan yung brown. Okay, yan yung Leonardite, yung itim. Okay, ganun lang, sharing is caring. Maraming salamat. Ay, minabuti na natin. Yan na lang, kung ano yung nabili, yan na lang. Pinagmimix, nagmix-mix na natin dahil meron tayong, dito nababaan na meron tayong Yield More Natural All-Purpose Foliar Fertilizer at meron tayong soil conditioner pang balance sa P H level ng lupa at uh, pagandahin yung ating lupa at lalo yung pinupulyar natin yung Yield More. Ipakita natin sa inyo bago natin itak.
Mga ginamit natin, eh, may laman pa. Yan yung pangpulyar natin at soil conditioner din, soil spraying din, pamparami ng microbes. Yan, Yield More Natural All-Purpose Foliar Fertilizer. Ayan, na exclusively distributed by uh, Aggressive International Marketing Corporation, Korean Farming Technology made in Philippines. Okay, wala na tayong tanong doon. Mga